Alam mo ba sa neuroscience, kapag puro papuri sa itsura lang ang naririnig ng bata, tulad ng "ang ganda mo" o "ang gwapo mo," natututo silang i-base ang halaga nila sa panlabas na anyo. Pero kapag inilipat mo ang papuri sa ugali at kakayahan nila, doon nabubuo ang tunay na self-worth at tibay ng loob nila. Parang halaman yan, kung dinidiligan mo lang ang dahon, panandaliang ganda lang. Pero kung ugat ang pinapalakas, tatatag talaga. Ang papuri sa itsura ay nag-activate ng utak para laging maghanap ng validation sa iba. Pero ang papuri sa character at effort, pinapalakas ang prefrontal cortex. Yan ang part ng utak na nagbu-build ng confidence at resilience. Kaya sa halip na "ang cute mo" o "ang ganda ng buhok mo," subukan mong sabihin, "Ang tapang mo nang sinubukan mo yan. Ang galing mong magtanong. Hinahangaan ko na nagsasalita ka para sa tama. Ang dami mong creative ideas." Ito yung mga papuri na hindi natitinag kahit bad hair day pa. Dahil tinuturo mo sa anak mo na ang tunay na halaga nila ay nasa kung sino sila, hindi sa itsura nila.
Thank you for watching. Make sure like and subscribe.